Mo, comment below. Thank you, self, kasi nakita ko yung sarili ko sa'yo na, alam mo yung nanonood right now, nakita ko, I'm so curious. Bakit ang dami kumikita ng malaki in a short period of time? And right now, tutukan mo ko nga ngayon, smile ka because I know for sure kung anong nangyari sa akin. Definitely, it will happen to you as well. By the way, I am Yan Villesa, dating tindera na naging milyonera dito sa Elites Empire. And ayan, I'm so grateful. Thank you so much, Elites Empire, because of this business. I earned four point eight million pesos by doing this business. Alam mo yon, dati lang ho akong tindera sa palengke, dating, alam mo yon, na isang katulong, pero right now, isa sa nabago yung buhay. Kaya excited ako sa'yo na ma-witness mo kung paano nabago yung buhay because of Elites Empire. So, sino ba ako na? I'm from Palawan. No, shout out sa lahat ng mga taga Palawan. At the same time, dati akong tindera sa palengke. At di lang halata ngayon kasi mukhang Barbie na ngayon. <laughs> At dati akong rumarampa sa bawat barangay to barangay para lang kumita ng two hundred pesos per day. And I was once like you na madiskarte. Kaya shout out sa lahat ng mga breadwinner dyan at mga lahat ginagawa para lang magkaroon ng magandang buhay ang ating pamilya. And alam nyo ho, dahil sa pagsisipag ko, sinabi sa akin ng magulang ko, anak, mag-aral ka ng mabuti para pagkatapos mo, makahanap ka ng magandang, ano, trabaho. And that time, nagsunog ako ng kilay. Nasunog na din ako. <laughs> And yes, to tell you, nakagraduate ako as a B S B A Financial Management at ako ay naging isang accounting clerk. And I expect so much in life. Sabi ko, oh, alam mo yon, yung tipong gustong-gusto kong maging successful and I'm just earning eight thousand per month. Kaya sabi ko, ito ba yung worth ko as a person? Na-question ko yung sarili ko. Alam ko na magaling ko. Magaling ako. Alam ko na there is something more in life. I was once like, nasabi ko, parang feeling ko, isa akong daga. Diyos mio, bakit? Kasi sabi ko, paulit-ulit-ulit na lang yung cycle sa buhay ko na yung tipong pagdating na fifteen, na pagdating na thirty, wala na akong pera. Because sabi ko, sa lahat na ginagawa ko, I'm just in the uh, opportunity wherein sabi ko, paglalagyan ko to ng effort, dito ba ako magiging successful financially? And true enough, I'm so grateful because may isang tao na nag-invite sa akin. Kaya kung ako sa'yo, i-comment mo, thank you at yung tao na nag-invite sa'yo right now because I'm so grateful sa taong nag-invite sa akin. Wala ako dito sa harapan ninyo because of this person. And ayun, I'm so grateful because of this business. Isa ako sa dating tindera na naging milyonarya. Wala akong alam sa pagnenegosyo. Akala ko ilang tuhu, tutuhugin kong banana que.
<laughs> Di ba? Para lang ako kumita ng isang milyon. But this time, isa na ho ako sa nanging-inspire dito sa negosyo na to. And alam ko, palitan mo yung mukha na yun kasi definitely ikaw na yung next. And I'm so grateful sa lahat ng mga tao na dito sa screen. Ito yung magiging makakasamahan mo. Ito din yung kasama ko right now wherein naghihilaan pataas. I'm so grateful to have this community wherein naniniwala sa pangarap ko. And definitely ito din yung magkakaroon na community na magkakaroon. Kaya, kaya comment below, Elites Empire. And I'm so grateful because of this business. Sino mag-aakala na yung dating tindera, na yung dating katulong is nakapag, uh, nakapunta sa ibang bansa para, para ako makapag-travel. And, uh, I'm so grateful because of this mentorship with our community. Nakapunta tayo sa Vietnam, nakapunta tayo sa Thailand, and definitely, definitely ito din yung mangyayari sa'yo. And isa sa pinaka-line na nagkaroon ng impact sa buhay ko na sinabi ng nanay ko, I'm so proud of you, anak. Na sinabi niya sa akin na, grabe no, sa lahat-lahat na naging desisyon mo sa buhay mo. And alam ko, ito din yung pinaka-word na gustong-gusto mo din ma- makuha at marinig sa ating mga parents na I'm so proud of you, anak. And definitely, by joining this business, sure ako, ito din yung mangyayari sa'yo. And I have this high respect to this passionate person na magkakaroon ka because this person, thank you so much, Empress. Thank you so much, Up L P G, because you taught me the right mindset, the right skill, how the way, paano ako mag-react sa isang bagay, paano ako, ano yung gagawin ko for me to be able to become successful in life. And you taught me to become the best version of myself. And good news, kasi the moment na nandito ka, ganito din yung buhay. At ito din yung mentor na magme-mentor sa'yo. Kaya comment below, thank you, mentors! And dito, I'm so grateful because hindi lang, uh, it's not about, uh, only about the money, pero nagkaroon ako dito ng self-love na yung tipong hindi ko nakita yung value ko noon. Nasabi ko, alam mo yun, I'm just earning eight thousand per month. At sabi ko, akala ko hanggang doon na lang ako. But good news, because of this community, guys, it gives me so much value sa buhay ko. At alam ko, comment below, value, ito din yung value na magkakaroon ka. Nasabi ko, yung sipag ko at tiyaga ko, I, I am now one of the inspiration dito sa Elites Empire. Definitely, excited ako na story mo naman yung mai-share mo dito sa Elites Empire. And because of this, last month, kumita ako ng one hundred thirty-seven thousand eight hundred pesos. And can you imagine, ilan pa bang, uh, banana que ang tutuhugin ko para lang ako kumita nito? But because of this community, nakaupo lang ako, nag-laptop, nasa bahay, and right now kumita na ng ganito. And definitely, comment below, sabihin mo, ako na next, kasi definitely ito na rin yung mangyari sa'yo. And I will gonna leave you with this quote, I am the creator of my own destiny, because I know for sure, the moment na nandito ka, you have that something in you na ikaw na din na magdadrive ng own life mo, kasi definitely kung ano nangyari sa akin, yun din yung mangyari sa'yo. So thank you so much, Elites Empire.